Polis nga gipatay kagahapon hapon didto sa Minglanilla na suspensyon na kaniadto. So sa usa ka to kay absent atol sa gipahigayon drug test. tun ang pa usab sa kapolisan kon makadawat ba og benepisyo ang iyang pamilya. Ana report ni Nico Serino. Mimando ang Cebu Provincial Police Office sa Minglanilla Police tutukan ang investigasyon sa pagpatay kang PO2 Lord Romith Kanyada. Si Kanyada, gipusil patay kagahapon sa may barangay Kalahuan, Lungsod sa Minglanilla. Basi sa records sa maong polis sa Cebu Provincial Police Office na distino kinikaniadto sa Bulhoon o Minglanilla. Pasabot ni Superintendent Janet Rafter, Information Officer, sa tuig 2016 na pakya si Kanyada nga makaapil dihang nag-drug test sa Minglanilla Police. Tungod ni ini, napasakaan siya og kaso og nasuspenso. So nag-serve siya ang uh, uh, suspension for less grave neglect of duty uh, for one, one month from August 1 to August 31 of 2017. Then, immediately thereafter, wala na siya kabalik sa Minglanilla. Dito na siya sa region katapusan niyang assignment ang Regional Holding Office. Wala impormasyon ang provincial police kung nalambigit ba sa ilegal nga kalihukan si Kanyada. Kung makadawat ba ang iyang pamilya o binipisyo, nunot sa nahitabo so su taon sa PNP. There's a board who will determine nga sa iyang entitlement to the benefits which is sa iyang mga dependents. So wala pa mi ka-convene sa board so napodema mga requirements pa diha gitutukan karon sa mga investigador ang motibo sa krimen ug paghipos sa ubang detalye, lakip na ang posibleng mga kuha sa CCTV. Nico Sireno, Balitong, Bisdok.